Pusang gala ng ML ko, mga parn. 3 losestreak na kami. Eh paano na ako makakabalik ng top global yan ulit? Ito kasi si Moonton, kung ano-anong alien na pinapakampi sa amin. Tapos yung mga kalaban, puro mga taong malalakas. Nye, nye, nye. Tulad na itong game namin dito. Anak ko ng teteng, yung core namin si Ben dito. Walang ibang ginawa kundi mag-farm lang ng mag-farm. Mag-grow a garden ka na lang kaya, no? Nye, nye, nye. Wala talagang karotate-rotate sa katawan yung Poklot eh. Kumbaga wala siyang pake sa team. Basta makapag-farm lang siya. Samantalang yung mga kalaban, kala mo may pusta yung laban kung makapag-rotate sa lahat ng lane. Eh di kawawa tuloy kami ng gold laner dito. Hindi kami nadadalawan eh. Hindi sapat ang dalaw ng roamer saka mage. Dapat kasi pati yung Bane umiikot. Eh kaso alien nga siya, hindi tao. Diba? Sobrang hirap tuloy kami sa early game. Napasurrender na nga yung marksman namin mga parn sa sobrang lala ng pangyayari. Pero buti nagawan ko pa ng paraan para makapag-farm lang tong mga kasama ko. Para kahit sa late game man lang makabawi kami. Kako, ayoko matalo eh. Kawawa MMR ko mga parn. Tapos ayun na nga, nung nabigyan ko ng space para makapag-farm yung Bane, wala na. Naging halimaw na sa late game. O teka, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. <laughs> Gagi. Pinaglalaroan na tayo ng kalaban. Parn, mismatch! <laughs> Ayan na, mismatch.
Kakampi Ruby.
Ito, nandito na yung ano. Patay ito. Ah. To. Nye, nye, nye. Okay na, okay na. Okay, mabubuhat natin to. Kahit ganito ano natin, kasama natin. Aray ko. Yung Kagura, yung Kagura. Ah. Ito pa, oh. Nye, nye, nye. Ah, ito pa, buy one take one yan, ah. Nice one. Nice one. O, tara, tara. Lord tayo, Lord tayo, Lord tayo.
Ay, gagi dito. Oh.
Oh, huli ka na. Oh, sige. Palag. O, tara, Lord tayo, Lord tayo, Lord tayo. Oh, ito, oh. Nye, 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 nye. Oh, di ba? Auto lock sa akin yan, Parn. Lord tayo, Lord tayo, Lord tayo. Oh. Okay na, nakuha na natin, Lord. Nice one, good job, well played. Oh, oh. Gagi, Parn. Nye, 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 nye. Buy one, take one ka, Parn. Nye, nye, nye. Di pwedeng matalo to kasi pag natalo pa to, Parn, 4 losestreak na kami. Masakit na sa damdamin, Parn. Pag natalo pa kami dito, 4 losestreak na. So, hindi ko hayaang matalo to. Poprotektahan natin ang dapat protektahan dito, Parn. Tulad na ito yung marksman. Oh, ito, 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 ito. Okay, so wag na, kalmahan lang natin, mga Parn.
Ay, sayang, sayang. Pero hindi masasayang yan, mga parn. Okay. Oh. Ito, yung ano, Ruby, oh. Pasukin nyo. Ako naman tumatangke. Gagi. Gagi. Hala. Hala. Sayang yun. Di bali, okay lang. Binisi ko na, binisi ko. Binisi ko, binisi ko, binisi ko. Tama yan para makabasag kayo, di ba? Dito ako magmumula sa likod, ha. Ah, ito na, oh, kahit si Ruby na lang. Huwag pala, medyo mahal si Ruby. Nye, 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 nye. Ito, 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 si Ruby na lang talaga. O, tara, Lord tayo, Lord na lang tayo. Andito lang yung 8, yung ano eh, yung Amon eh. Yung Amon na sa ano, sa gitna. Nice one, good job, well played. Atin na to. Si Amon, sa akin, si Amon, sa akin, tingin kay Amon. Huy, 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 huy. Okay na, di ako papatodas ha. Mawawi, sayang yun. Si Amon, oo. Oh. Nice one. Ito pa si ano, Angela. Nice one. Nye, nye, nye. Good game, Parn. Oh. Ayan, nagano na yan, oh. Nag-blink na yan. Wawawi na yan, Parn. Bagagwa. <laughs> Naakit sila sa akin, Parn. Wala na, panalo na to, Parn. Oh, tipi-tipi ka pa. Oklat ka. Tipi kanina pa tipi-tipi sa akin, Yu Zhong, ha. Victory! Okay, ligtas tayo sa MMR, mga Parn, ha. <laughs> Okay, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga Parn.